Daghang mga tao karon di na mo alimag mga masakitong ginikanan. Sa ubang mga bahin, ubang mga nasod sa kalibutan, di na sila moalimag ginikanan, mga tiguang masakiton, adto na ila idamok sa Home for the Aged. Kay lagi gitan-aw nga ang pag-alimag masakiton hago, porhisyo, makahurot og kwarta, mga ila na lang pasagdan ang mga masakiton, di ta managing ana. We have the obligation to care for the sick. In fact, ang pag-atiman og masakiton, usa ka na kadalaygong buhat, usa ka na kabuhat sa kaluoy. One of the corporal works of mercy. Kay mo ana. Atiman inyo mga masakiton. Kamo mga naay mga masakiton nga mga inahan o amahan, mga uyuan, mga apuhan, alimahi sila, ayaw tunguha, hatagig saktong pagkaon. Ug na sila mga pensyon, ang ilang mga pensyon igahin og dako aron sa ilang tambal, sa ilang insulin, sa ilang dialysis, sa ilang uban ng mga biktima og cancer, sa ilang chemotherapy. They deserve to be loved. They deserve to be cared. Kay ang pag-atiman og masakiton, usa ka na kasagrado ug balaan nga buhat. Manag-ing ta ni Senior San Roque.